Alright, what's up, what's up once again? Kamusta po mga kapatid, mga kalbo, mga kaibigan? Hindi ko na patatagalin, direct na po tayo sa topic natin ngayong gabi at sa bidyong ito. Kung inyo pong naaalala si Mr. Epipanio Labrador na nagmura, nanlait, kung ano-ano pang mga masasamang salita ang sinabi niya hindi lamang sa buong iglesia pati na rin sa pamamahala nito. Alright, eto na ang balita ngayon sa kanya. Update tayo mga kapatid. Formal na po siyang sinampahan ng kaso sa Department of Justice. Mga kaibigan, mga kalbo, no? Ito na nga yung sinasabi natin na lahat talaga may kabayaran. Na lahat ng sasabihin at ikikilos mo, may consequences yan. At eto na nga. Kung atin nga pong natatandaan itong si Mr. Epipanio Labrador ay talagang napakalupit at napakatalim ng dila, ano, at tila talagang naghahamon siya sa relihiyong INC. So eto na, meron na nagsampa ng kaso, formal na kaso na laban sa kanya. Cyber libel at slander po ang isinampang kaso laban dito kay Mr. Labrador. Ito po yung mga larawan, panoorin po ninyo mga kaibigan.
Ito, wala akong pakialam kung magagalit man kayo sa akin, kayong mga taga-Iglesia ni Cristo. Lalong-lalo na yung pamunuan ng Iglesia ni Cristo, ito si Eduardo Manalo. Ha? Lalong-lalo ka na, ikaw mismo na leader ng Iglesia ni Cristo. Politika, kung di ka ba naman bobo, sira ulo, gago, di puta, walang niya, gago, demonyo. Ha? Halata, halata eh.
At yan nga mga kalbo, no, mga kapatid, mga kaibigan, no. Yan nga, meron na nagsampa at formal na kaso laban dyan kay Mr. Labrador na napakatalim talaga ng dila. Ngayon, sana lang mapatunayan niya yung kanyang mga bintang at mapanindigan niya at may mailabas siyang ebidensya laban sa mga bintang niya. Medyo matindi-tindi itong laban.
na pinasok ni Mr. Labrador. So but anyway, yun lang, nag-update lang tayo. Wala na tayong marami pang sasabihin. Abangan na lang din natin yung mga mangyayari. Kasi andyan naman na, gumugulong naman na yung case laban sa kanya. Kaya now, may paalala na lang din ako na bago talaga tayo magsalita at bago tayo mamintang, diba? Bago tayo magbitiw ng kung ano-anong mga salita, maanghang at magbanggit ng kung sinong pangalan, ay dapat sigurado tayo at may hawak talaga tayong ebidensya. Dahil oras na bumawi at umalma yung nirereklamo at pinagsalitaan mo ng kung ano-ano, sigurado lahat talaga babalik sa'yo. So yun lang, abangan po natin yan kung ano pong mangyayari sa kanya. Thanks for watching mga kaibigan, mga kalbo.